Mga idol, sinukatan natin yung uh, C R ng P B Team House para at least makuha natin yun kung uh, ilang hollow blocks yung kailangan, pati pati po mga kabilya at simento at uh, tie wire, no mga ka-idol, para at least iyan po ang ating uh, basihan. May kailangan natin sukaton, sukatin muna bago natin uh, ilista yung materyales kasi sumobra. At uh, doon sa taas, dami pa yung mga natirang hollow block na D four, no? Kaya uh, i-minus na lang natin yung natira mga ka-idol. So yan lang para at least uh, maumpisahan na yung uh, C R ng P B team, no? Thank you so much.
Dos kwarenta. Dos kwarenta, pito, dose ka patong. Dose ka patong sa dire. Dose times na to siya sa dire. Ilang yung tuyo. Kwarenta. Unom. Pito. Pito, pito, katorse.
Pat.
Uh, sige, upat. Katorse o walo. Twenty-dos, no?
twenty-two.
Time. Times na to og kuan. Sa diri lang pa kuan na to tol.
Dito, sixteen.
Ha?
sixteen dito ko patong.
Dili kuan. Oh, ito ra to plus dito niya diri sa tong legion.
Sa ubos ba? dose mga dre.
Hmm. Kuan man eh. Unom unom. Oh, pito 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 katorse niya plus upat upat.
Pito. twenty, twenty-two.
twenty-two times twelve. Times twelve na to ba dose ka patong man siya diri. Wala na siya. Naon na pag kalkyo na kindali ar kay na. twenty-two times twelve. Ha? twelve ka patong no? two sixty-four. Ano Kasa ka ubos.
Plus pila man upat.
Kana diha pila man kalawom nila.
Upat ang kuwan.
<clears throat> Pila lubong diri tulo.
Tulo.
Bawagan to sa singka.
Tulo nya napa man na di man na. Napa man ni Budso? Ah, unom, ah, lima. Napa man ni. Diri man to ang dose.
Hmm. Anong ko? Unom.
Unom, pito. Ito, ito, ito.
Pito.
Na dito na pito. Sobra na naman. seven times. Kaya ito, two six four ito, no?
Hmm.
two six four. seven times seven times twelve.
twenty-two.
eighty-four plus equal eighty-four plus two six.
Nga nung twelve round boards. twenty-two man eh.
Ay, ang pangkapatong niya dito ba? Dili sa kon. Pero, mali to.
seven times twenty-two.
seven times. Pila ito kapatong?
Pito.
Pito. seven times twenty-two. seven times twenty-two. one, one five four equal plus uh, two six four ito bars?
Hmm.
two six four. four eighteen. Nya, minus lang tong dito.
four eighteen.
four eighteen niyo.
Hmm.
Minus lang tong dito niya kung maka mansiyan.
Kung ano pa man sa portahan.
Ah, maminusan na sa bak uh, pultahan no.
Hmm.
Uh, pultahan na sesenta. Tanga ito dito ka lublak bali og ay, panyo de sa tunga ra de. Tulo ka lublak. Minusan na to.
three times mga
three times twelve na no?
walo, walo kapatong, walo ang mawala.
Walo.
Oh, six times six times twelve.
six times twelve.
Oh, oh, four, four eighteen minus seventy-two.
Tulo ra. Kuan ra boys.
Na, duha man ang kaportahan.
Tunga ra. Isag tunga ra man. Ay sesenta ra man. Oh, forty binang lublak no. Isag tunga ra man. Butang na siya og bali ang duha ka bangag butang na siya tulo. Pero wa isa tunga ra man ayo. Ano ha?
Ah, tama na eh.
Tunga. Tulo ra. three times twelve.
three times twelve.
three times twelve. thirty-six minus pila ito? four
four eighteen.
four eighteen thirty-six. four eighteen four eighteen minus uh, divide minus thirty-six equal three eighty-two. three eighty-two ang kuan. Tapos dito sa bakal. <clears throat> ten millimeters na tanan?
Hmm.
Setenta na tanan. Isa. Isa ka kansiya ni. Isa, duha, tulo. Isa, duha, tulo. Patong na ko da. Upat ang height ani. Tapos sa height sa Sabi ko na ito. Sure, itong kuha no. four meters, no?
Sige ra. Six man ang kuan. Ba bakal.
Magana na dili siya natunga ba? Ato mapay siya. Upat, walo, ang dire, kay nakuha naman nagsisinta diya. Dili ta kanting, isa, isa.
Cellphone mo boards, oh. Basa boards.
Wala tan. Igo na gid sila sa kuha, no? One, two. Daghan lang nila, no? One okay ito. One, three, unom, upat, o unom.
Pulo.
Plus upat ito tikas. Ano kay partition sa tunga.
Catorce.
Tulo ka upat na. Dose. Dose o
Dose o unom.
partition na isa tre.
Siyotso.
Wala na ito naihap na itong partition na dito sa ano block. <laughs> Wala na kwenta.
Oo. Ah, oo, napaday partition day.
Asa na to?
Ah, okay ra to eh. Duwag na lang tong kuan.
Ano na ito no?
Oh, four eighteen.
three eighty-two man eh. Ang bata bilya na natin times
Hmm.
six, twelve plus four.
Disisais.
Duha, tulo ka four man eh.
Twelve gani, plus unom.
Oh, tama, tulo-tulo no? twelve plus one.
Disisais.
Ah, nine.
Disisais.
nine, ba?
Ay, dieciocho.
Tulo-tulo lang siya. three, six, nine plus plus one.
Quince.
six, nine plus one, fifteen. fifteen ang patong na lang eh. fifteen sa one.
Apili ang slab.
<clears throat> Ang isla, ang kuha na lang. Ano may tindog nun to. Ang ana na to ba?
Oh.
Ang taga tulo ka patong, naman na si bakal.
Pila?
Pila mo si kapatong. Divide the words. Pila ito kapatong tanan?
Dose.
dose plus napay sa ilalom duha. Butang na siya og
Pito, ay pito.
ay butang to pito.
Disnuibe. Disnuibe.
Maybe divide three. Ay tulo ka patong ang kabilya man.
Walo. Ah, unom.
Ha?
Unom.
Unom plus to, plus to sa bakal. fifteen plus
Unom.
oh fifteen twenty-one.
Veintiuno. Plus slab.
Maura na siya.
Lima.
Oh, guys, love lima. Ah, basi kung patra kay naman to yung sobra katong sa putol dito. Katong sa putol dito sa pinakatat.
Ah.
One.
Veinticinco.
Oh, twenty-five lang ka ten millimeters. Hindi tayo wire balik tulo ka kilo. Number sixteen.
Sige, lista na to.
Wala man tayo kuan.
Lista, Ben.
Ben, may tag ballpen ben may kay tagaan na to.
So, dito, Ben. Sa babaw, Ben.
Listahan, Ben.
Ballpen o katong
Ballpen papel.
papel.
Tagaan na to kodigo.
Simento.
Ano? Wait a minute.
<laughs> Ikaw dali trabaho ni Borjoy. Sugdi ug bagod.
Hindi ugma na flooring ko na to. <laughs> Ay, wala ka lagi kung kuan sa ikaw tawagan ko sa Felipe. Ano lang ba?
Good afternoon sa inyong lahat mga ka-idol. Magandang hapon. Malapit ng uh, naggabi dito mga idol sa aming area sa Tacurong. So mag-shoutout muna tayo sa ating mga mahal na viewers kasi sa araw-araw palaging nanonood. Thank you so much sa inyong support. Shoutout kay E G Matukan from Batangas. Yan, shoutout sa iyo idol A G Matukan, no? Ingat ka palagi dyan sa Batangas. At uh, shoutout na rin natin si Juliet Pinafil from Tanza, Cavite. Shout out idol Juliet, no? Ingat ka palagi dyan sa Cavite. At Leonidas Villavert watching from Hong Kong. Yan, shout out sa iyo idol sa Hong Kong. Hello. Ingat ka palagi dyan, no? Melinda Porras, shout out. Yan, thank you so much idol Melinda Porras. Yan. Melinda Porras at Maria Alasas Alihado, shout out sa iyo idol. Thank you so much sa panonood. At Mary Grace Felicia watching from Dinagat Island. Thank you so much. Kumusta po kayo sa Dinagat Island mga idol? Kasi una po yung Dinagat Island na natamaan ng bagyo, no? So sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon mga idol. At uh, shout out natin si Angelica Oxo from Pasig, Melton, uh, from Pasig. Yan, shout out Angelica Oxo. Yan, shout out sa iyo. At Milton from Camiguin, shout out Milton from Camiguin. Thank you so much idol sa panonood. At Dada Ridobanti from Mandaluyong City. Thank you so much Dada Ridobanti. At Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Thank you so much panonood. At uh, Lorna Cora from watching from Riyadh, K S A. Yan, thank you so much uh, Lorna Cora, no? At Teresita Sampaga from General Trias, Cavite. Thank you so much Teresita sa panonood ng ating video. Ayan. Woody Cortado watching from U S A. Chris Love. Yan, thank you so much panonood. Uh, Woody Cortado, thank you so much. At shout out na rin natin si Vic, si Bing Victor. Thank you so much Bing Victor. Maraming salamat po sa panonood. At Pia Vlog, thank you so much sa mga pakulay kang Bing Victor. Pia Vlog, Nora Nibens, Natalie Johnson, maraming salamat sa inyong pakulay idol, no? Thank you so much at shout out sa inyo dyan. Ingat kayo palagi. At Lolo Binit, thank you so much Lolo Binit. Siya po yung dahilan kung bakit tayo nag-apply ng uh, sunblock sa araw-araw. Thank you, Idol Lolo Binit at Marlon De Leon. Thank you so much sa kulay Marlon De Leon at Marietta Noto Vlog. Thank you so much. Isa din siya nagbigay. Merly Arandia. Sila po at Idol B C Meat, B C Kitchen. Thank you so much. Uh, shout out sa inyo dyan. John Riyongko. Yan, shout out. Ana Valeriano Adriano at Lorenzo Adriano. Thank you so much, Idol, sa panonood. At Don Regis Cabiluna. Thank you so much. At ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan lang po muna ang vlog natin dito, no. At thank you so much po sa P B Team viewers natin. Maraming salamat sa inyong lahat mga ka-idol. Lalo-lalo po sa ating silent viewers, sa lahat po ng uh, mga new subscriber natin dyan. Maraming salamat sa inyong suporta mga ka-idol. Utang na loob po. Utang na loob ko po ang inyong kabaitan, no? Maraming salamat talaga. Malaking tulong po sa akin yung suporta kahit sa panonood, no? Pag-like ng ating videos, pag-share, maraming salamat. At sa lahat po ng mga sponsor sa P B Team, thank you so much mga idol sa inyong kabaitang puso dahil isa kayo po na hindi nagdadamot sa inyong uh, mga mga kayamanan, no? Kumbaga, dahil sinishare po ninyo ang inyong uh, kung anong mayroon kayo. Thank you so much dahil marami po kayong matutulungan dito. Hindi lang nila alam na sa, dahil sa inyong ginagawa, dahil sa kabutihang puso ninyo at uh, sa kanilang Sir Paul na naghahatid ng tulong na galing sa inyo mga idol na nag-share ng inyong blessing sa uh, mga sponsor. Thank you so much dahil isa kayong bayani kung tatawagin dito sa ating bansa dahil kayo ay nakatulong sa ating mga katutubong naghihirap talaga sa kabuhayan, lalong-lalo na sa kanilang mga anak na halos hindi na nakapag-aral. At yan, dahil sa inyo, nagbigyan po ng pagkakataon na makapag-aral yung iba na halos hindi na po makapag-aral. Thank you so much. Yan na po muna ang vlog natin sa araw na ito. Ingat kayo mga palagi, palagi mga idol, at sa mga Bisaya, amping mo kanunay o uh, bye-bye.